Alright mga boss, after nga natin mag-jogging po kanina, nandito na po tayo ngayon sa may Batha. Dito po sa may Villaggio at kakain po tayo ng lugaw with Lumpiang Shanghai mga boss. At nandito na naman po yung ating mga kababayan na nakapwesto dito sa may gilid. Ayan po. Marami po silang mga nagkakainan dyan ng lugaw mga boss. Okay, at tayo po ay magbe-breakfast dito mga boss. Alright. As you can see, wow, as you can see, it's Friday again at marami na naman po tayong mga kababayan na nandito sa may Batha, Villaggio, okay? Tayo ay tatawid. Alright. Ayan. Marami ang nagdadagsaan na kabayan. Okay, go to, go to. Okay, sige sir. Dito sir. Arroz caldo pala. Goto ko ng goto. Yun yung favorite natin eh. Dating pwesto. Sa may tapat nung gate number four. Tsaka yung Shanghai, boss. Okay. Ito yung ating order. Wala sa. Ito po yung ating order. Ayan, oh. Mm. Sarap, sarap. With Shanghai. Ngayon, lalagyan natin ng, siyempre, paborito. Yung bawang. Di ba? Lalagyan natin ng bawang. Ayun, damihan natin. Ayun, no. Okay, okay. Tapos, sibuyas.
Ah, boss, goto, boss.
Lalaki ah.
Goto, goto, boss.
Lagyan natin ng sibuyas. Lalaki ng hiwa. Konti lang. Ayan. Tapos, siyempre, yung pangmalakasan, di ba?
Ah, taras na goto ka ba yan?
Ito, oh. Ooh. Pangmalakasan. Mm.
Ah, boss, goto, boss. Kaldo.
Chili. At lagyan natin ng konting patis. Konti lang.
Ya, goto, harus kaldo.
At paminta. Ayun. At yung pampakilig. Konti. Aywa. Ayan na, mga boss. Ayan na. At hinalo-halo na, mga boss. Ayun. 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 Hmm. Sarap-sarap naman. Di ba? Tapos ito yung Shanghai, di ba?
Goto, harus kaldo, goto.
Up.
Ah, ito pala, yung suka.
Ah, taras kaldo gota kabayan.
Ayun, oh, suka.
Ah, taras kaldo gota.
Tingnan nga natin suka.
Ah, taras kaldo gota. Goto boss.
Mm.
Taras kaldo. Ah, taras kaldo gota malas kabayan.
A few moments later.
Alright mga boss, as usual, Friday, ganito nga ang senaryo. Napakadami na naman pong tao, ang mga sasakyan, taxi, grabe traffic na naman po dito sa may kahabaan nitong kalsada nito, papunta dito sa may Sads Hypermarket mga boss. At marami rin pong mga ibang lahi na nagtitinda ng mga gulay-gulay dito sa bangketa, kung ano-ano pong binibenta nila, katulad din po ng ating mga kababayan Pilipino kanina na nagtitinda po ng mga goto po rin kanina. Kaya shout out sa ating mga kapatid, kababayan na masisipag magbenta, maghanap buhay. Alright, at yun nga, pupunta po tayo sa Sad Supermarket mga boss para bumili po ng ating lulutuin pang merienda mamaya. Alright, alright, okay mga boss. Supermarket. Alright. Okay, at tayo na po ay papasok. Marami na naman pong tao. Gawa nga po ng Friday. Ngayon po ang labasan ng ating mga kababayan at ng mga ibang lahi para mamili ng kanilang mga pagkain. Alright, at bumungad po sa atin ng mga shampoo, lotion, cologne, at mga alcohol at mga pabango. Okay mga boss. At marami din pong mga offer-offer katulad ng mga Colgate toothpaste, Colgate toothpaste, <laughs> at kung ano-ano pa po sabon. Okay, pupuntahan muna natin yung gulay section. Ayan, napakadaming gulay. Una natin kukunin is yung ating paboritong gulay, which is ito mga boss, pechay. Naku, ubos na yung pechay ah. Kuha tayo ng plastic. Pechay, pechay mga boss. Okay, at nakakuha na tayo ng pechay. Pechay, pechay. At isusunod naman po natin is yung cabbage. Kuha rin tayo ng mga ano pala, sibuyas at kamatis. Ay, sibuyas at bawang mga boss. Diba?
Kuha tayo ng sibuyas. Ito na lang kaya. Onion, four ninety-five isang bag. Oh, ito na lang. Kunin natin, di ba? Ayan, oh. Yan na lang. Tapos, ito. Bawang. Ayan. Okay. At yung cabbage. Ayun. Andito, andito. Andito pala yung kanilang cabbage. May presyo-presyo na. Ito, pwede na to. Diba? Alright. Repolyo. Tapos, carrots. O, ito na, oh. Ay. three sixty-eight. Ito ng carrots. Alright. So, meron na tayong gulay. Bawang siya. Ang kukunin naman natin ngayon is yung uh, ano naman, uh, pangsahog. Yung pansahog naman. Siyempre, yung kanton pala. Kukuha tayo ng pansahog. Kikiam. Ayan, oh, napakadaming ano, namimili ng isda. Dito tayo. Fishball at kikiam. Ito, kikiam ba to? Ito. Kikiam at oh, kikiam lang. Kikiam, tsaka ano ba yun? Oh, kikiam nga. Ayan, kikiam. Lagyan natin ng kikiam. Ano mas maganda? Kikiam or squid ball?
Ito na lang kikiam, di ba? Lalagyan natin ng kikiam. Tapos, yung manok. Manok, manok. Manok naman mga boss. Tapos bibili pala tayo ng ano, pandesal, di ba? Dito tayo bibili tayo ng manok. Ang manok, manok, baw. Lagyan natin ng atay para masarap. Ayan. Mura lang ang atay nila. Atay. Ito. Atay. At, oh, may paa pa, oh. Paa, paa. Ang paa, paa. Bili nga ako ng paa. Adobuhin ko pala. Bili tayo ng paa. Pang adobo. At itong chicken wings. Ito, pwede na to, di ba? Pangsahog natin sa ating lulutuin. Tamya. Ah. Tamya, tamya. Ayan. Di ba? Tamya. Kuha tayo ng... Iba ba ito? Tamya rin ba to? Hindi ko alam. Pero ito. Ito. Kuha tayo ng dalawa. Di ba? Okay. Tapos, ay, ito pala, oh. Tamya din to, di ba? Palitan natin. Ito, parang may bago dito. Ito. Okay, mga boss. At yung may toy soy sauce pa kaya ako? Ay, marami ang soy sauce doon. Ito, pansit. Ito, special canton. Ito ba yun? Canton. Ha, ano to, kalahating kilo na to, di ba? Kalahating kilo at Meron pa ako dun eh. Ito, di ba? Alright. Tapos, meron pa ako dun eh. Okay na yan mga boss. Ano pa? Kompleto na ba? Ah, yung ano? Yung cubes. Yung chicken cubes pala. Saan nakalagay yun? Meron na, marami pa naman akong ano dun. Marami pa tayong magic sarap doon. Cubes naman, cubes. Saan kaya nakalagay yung cubes nila? Yung cubes naman, cubes. Nandun yata sa sulok. Ay, wala rito. Walang cubes kaya kukuha na lang tayo ng balatong. Magkano ba yung balatong? Kunin mo na yan. Marami na tayong balatong dun eh. Meron pa na. Hanapin natin yung cubes. Ah, doon yata banda yung cubes. Kukuha pala tayo ng ano. Pandesal. Pandesal, pandesal. Okay. Nasaan ba yung cubes nila?
Kalamansi.
Ah, patis. Maliit na patis lang.
Rufina Patis Sauce. Tayo ay magbabayad na ng ating pinamili. Ayan.